Yo, good morning mga brother Magandang araw So inaantap pa ako ngayon no? Mga oras ay alas 7 ng umaga Actually late na ako So ngayong araw, tara Bili tayo ng salmon Tayo mag-agahan ng sinigang na salmon Tara, samahan niyo ako Let's go Sensya na, wala pa ako wala pa akong energy hindi pa pala ito nakastart <laughs> antok pa ako eh sorry ah <laughs> So what is up mga brother? Magandang araw Good morning So ngayong araw ay pupunta tayo sa Talat Which is the market Pupunta tayo ng market at pili tayo ng pang almosal Yes sir So ngayong araw bibili tayo ng salmon Try natin kung meron pang salmon at try natin mag sinigang Okay? Nakakamit <laughs> ah, mag sinigang anytime pwede naman tayo magsunin gamit pero then kasi gagamitin natin sila ay salmon you know salmon <laughs> salmon wow the shell daw si brother nagsa salmon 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 <laughs> actually scrap yung mga bibili na <laughs> para tayo mga salmon ng mura okay krap yung salmon uh! lamig oras ay alas 7 pala ng bumaga dito sa thailand grabe ang lamig nanginigas yung mga tabako ah! eh! brr! wow! ang sosyal mo naman almosal mo salmon sinigang na salmon <laughs> actually hindi po yung sosyal parang pang 4 months plate yan. 4 months plate 4 months 4 uh, months 4 <laughs> <four> months <laughs> full 4 months full brrrr gamit talaga pipili kasi natin mga ano ano uh, yung mga retaso retaso talaga retaso na grab yung mga uh, sliced and naipak na plastic na, na, na and try natin tumingin ng salmon head kasi yun, masarap talaga na isigang ito rin ang gusto ko sa Thailand napaka simple hindi ka nang pagka sa so, talad Sa so, market Kain Napakamura ng pagkain doon Pero kung tataka ka no But konti lang sa kalilang medyo Mababa uh, May disiplina din kasi sila sa, sa kanilang mga sarili na nila sa sa uh, river sa kanal actually ito yung nandito sa may kabela na to hindi yung river kanal sa eh. kanal ayun pero hindi siya yung usual na kanal na alam natin na madumi dyan sa mga kanal na yan may mga itlapan na O or nabubuhay pwede na lang pagkuhahan ng pag pagkain ng motor pag sa pero hindi pa rin nila uh, inuubos yung resources nila. Yung mga halaman na tumutubo sa gilid-gilid no. uh, one time may eh, may nakita na lang ako na may nakita kami ng asawa ko na ano na nag-harvest ng panhimdi niya from wild. <laughs> Hindi ako magbibilis Hindi naman talaga ako magbibilis na ano eh Uy, dahat Pero hindi yan, magbibili natin And for salmon Sana may maabutan pa tayo Okay, vocabulary Vocabulary for today Pag sinabing talat It means market yan so next time na uh, pag nagsasalita na ako ng kaya hindi ko na namamalayan sabi ko na lang mga vocabulary na kaya next time alam nyo na diba? so ang vocabulary ng market in Thai ay talad diba? one more time talad yan diba? Yes Sir! Ito ang mga naka-pack, naka na siya. Mga Salmon Scrap. Scrap na daw ganun. Tignan tayo ng Salmon Head. Wala, anong Salmon

อันนี้มันกันไหมไกันค่ะอันนั้นอันนี้เนื้อสี่สิบบาทเนื้อสี่สิบอันนี้ยี่สิบบาทอ๋ออออ๋ออันนี้ยี่สิบใช่ไหมอันนี้ยี่สิบอันนี้ยี่สิบหกสิบสี่สิบหกสิบครับ อันนี้อ็นน้เกตเลยอันนี้ยี่สิบบาทสามาสิบปดสองสามถุงห้าสิบบาทสามถุงห้าสิบโอเคสามถุงห้าสิบวนายสายเือาโมงหนมอันไหนีถุงนึ่งคุณน้นอันน้อันนั้นรว่านู้นสาหนุออันไนกันด้วยไอันนี้นึงจากเก้าสิบบาทปิดมันเก้าหนบอง

ng tibat. Paikap. Yeah. Hey, 3 <coughs> <coughs> oh. long. pa siya Magpilihan pa pala tayo ng pagkain. <laughs> Hindi para sa akin, para sa mga junakis. <laughs> May junak ka na. Hindi. Para. para sa mga pusa. Ayan. Tayo ng pagkain ng pusa. Alrighty.

อันนี้ก็เลยครับหมดเลยครับอะไรนะตอนเลยสามสิบทั้งหมดสามสิบสามสิบ Lahat to kasi naka-10 baht e. Eh. Asit. So lahat siya naka-supot na ng 10 baht each. <laughs> Thank you, Capcomcraft! So naka-10 baht each, ano na siya, supot-supot. So para madali siya magbenta, mag No? Wala nang timbang-timbang. ay may nakalimutan ako yung pansigang ay pang pang asim kanau balik ako balik balik sorry brother balik tayo dito sa talat nakalimutan kasi ako pang asin so hindi ka lamang siyang gamit nila dito kundi uh, lime ka haba isip isip so ano isip ba siya may batong haan ng isip. So sinabi, sabi niya, limang peraso ay 20 baht. Okay, sila tayo ng may mapipiga. Okay, so ito yung nakalimutan natin mga brother. <laughs> so ang tawag nila dito ay manaw. At ito ay lime. Ito. Wala silang kalamansi dito eh nakakahanap sa ibang mga talat siguro pero wala talaga silang ano, uh, hindi masyado siguro Ayan. so ito yung ginagamit natin pang, pangsigang uh, pangasim sigang pang asim sa atin nabit uh, na magsisigang tayo dito na kung so, lalaki parang dalandan na rin eh. parang malit na dalandan eh. ayun yun lang yung nakalimutan natin so let's go back home ay pagluluto ko na kwan ng sinigang pala ko na lang ne ngayon naman naman tayo ng kwan na pagkain ng mga pusa kasi kanina sobrang aga natin sarado pa sarado pa yung tindahan ng pagkain ng mga pusa so ngayon balikan natin sa talat sa talap yung pagkain at So, natin nakabili, siguro, na, ang na <laughs> so, again, ang vocabulary natin for today, kalat, tawag sa pang asim na binili natin yung nakalimutan natin kanina na bilhin ng Tuna, yun ay ang Manaw okay, again, Manaw or Lime para malaki ka lang but <laughs> so, all for today see you again on my next